Magandang araw sa inyong lahat at ituturo ko kung paano ako gumagawa ng binhi ng kabuteng saging. Unang ginagawa ko ay pipiliin ko yung pinakamalaking tumubong kabuteng saging. At dito ako kukuha ng aking gagawing binhi ng kabuteng saging. Mas maganda kasi pag yung pinakamalaki kasi yun yung pinaka-concentrated yung kanyang amag at maganda pag malalaki. Pagkatapos kong pumili ng pinakamalalaking kabuteng saging na tumubo, ay ito ay aking linisan. Meron na pala akong nakahandang mga substrate na dahon na mix. Mayroon din itong dahon ng saging at yan na rin na mayroon din kusot, mayroon darak, at mayroon ding dayami at iba pa. At ito ay pinasteurize ko ng 4 na oras. Pagkatapos kong pinasteurize ay isasalin ko ngayon dito yung aking kinuhang malaking kabuting saging. Bali, nag-prepare na rin ako ng PVC neck. Hinahati-hati ko yan. Yan ay isang hose na black at hinati-hati ko. At pagkatapos ko nilagay ay nilagyan ko na rin ng rubber band para sa ganun ay mas madali kong mailagay yung tissue ng mushroom. Yung gitna lang yung ating ilalagay kasi yun yung sa parte ng kabuting saging, yun yung pinaka-sterilize o pinakamagandang kuhanan na hindi makukuntam o 100% o 90% ay maiiwasan natin yung pagkakaroon ng green mold o yung amag na green. Yun yung dahilan kung bakit tayo kumukuha ng ating ginagawang binhi ay dun lamang sa pinaka gitna. So yung gitna lang yung ating kinukuhanan. Kasi hindi natin alam yung sa gilid-gilid niya. Para sa ganun ay 100% ang tutubo ay kabuting saging. Ganyan ako gumagawa ng binhi ng kabuting saging. Medyo masilan ang paggawa ng kabuting saging. Pero pag ito ay natutunan natin ay madali na lang.
At ganyan ko lang nilalagay yung mga tissue ng kabuting saging. Yung pinakagitna lang yung aking kinukuhanan. Kung makikita ninyo sa aking video, ganyan ko lang siya inilalagay. At gumamit na rin ako ng bulak na aking pinasteurize din para sa ganon ay hindi pasukan ng napakaliit na mga insekto na hindi nakikita ng ating mata at hindi rin pasukan ng bakterya na pangsanhi ng pagkasira ng ating binhi. Kasi pag hindi natin nilagyan ng bulak ay hindi tatagal yung ating binhi at magkakaroon siya ng insekto sa loob na sanhi ng pagka-contamination. Ganyan po lang po yung ating ginagawa sa ating binhi. At hintayin na natin siya ng 15 days o 20 days. Yan lang.